Welcome, welcome. Welcome po sa palengke ng Subic. Good morning, sir.
Morning po.
Morning, good morning. Ano? Para mo ko. Good morning, good morning po sa inyo. Dami. Tapos ito. Lakad. Grabe.
Oo, basta mayroon. Unahin ko muna to. Ba, 28 pa lang kami. Oh.
Ito. Dilis. Morning, buddy. Good morning. Hindi tayo.
Gusto niyo, madam? Dagdagan na lang natin, madam. 700 lahat yan. May dalawang kilo. Wala na kasi last na yan eh.
Ay, magkano kaya ito? Pero magkano sa ano mo? Toro mo?
600, 200 ang kilo.
600. 200.
184, ay 187.
Sari ito ah.
Sir, 160 lang Piraso para 200.
160? 160 kilo. Talakitok. Talakitok ni Kuyang. Ang dami dilis ngayon. Dilis, dilis, dilis. Ay, ma'am. Ano lagay? Ha? Puro dilis. Good morning po, good morning sa inyong lahat. Marami pang darating eh. Oh. Marami pang parating. Yung mga bangka galing sa laot. Parating pa lang yung iba, yung mga maliliit, ay tsaka yung mga malaki. Nakakarga sila ng yelo. Saya, ang saya, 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 saya. So, good morning, good morning po sa inyong lahat. Magandang buhay. Welcome back sa channel natin. Dito tayo sa bayan ng ano, palengke ulit, Bulungan, Bulungan section tayo. So, nakakatawa lang, daming tao. Parang piyesta. Natin ayun, oh, may huli. Ayun, oh. Salamat po mga kaibigan sa pag-follow at pag-subscribe. Continue lang po. God bless. Ikot namin kayo.
Kaya niya! Lumaot din sila Gringo? Ay, hindi sila lumaot?
Pusit.
Dumating na rin sila, ya. Ya, dumating na sila.
Ay, ito. Oh. Dami niyan. Dito tayo sa loob. Tignan natin kung anong mayroon. Ay, tayo dito. Ayun ako. Hanapin natin si Mrs. Pala. Ano? Hindi tinanong, wala na. Tignan natin sa loob. Wala na rito eh. Doon na, puro galing na sa bangka. Yung ano ngayon.
Kaya iba nag-aabang ng bangka.
Doon sa baba. Puro pusit. Daming pusit. Ito maliliit. Pangat. Magkano pusit ngayon? Hindi mo tinanong? Pwede magkano pusit ngayon? Magkano pusit, pwede?
Biyahe na, boss. Biyahe na.
Ah, biyahe na to? Okay na yan? Saan biyahe? Navotas. Pusit, pusit, pusit. Biyahe na yan sa Navotas. Diretso na. Pagi.
Ano?
Pagi. Dami pusit, no?
Pero mahal pa rin, 170 pa rin dito ba?
Ha? Dami pusit. Sap-sap, sap-sap yun eh. Sap-sapin. Sap-sap. Dito tayo. Pusit pa din, pusit.
Kasi tilapia. Pusit pa rin. Madami lang talaga dilis ngayon. Marami pang kaganapan eh. Pusit.
Tawag ito yung transmission, bata kayo. Wala eh.
Puro pusit ngayon.
Tinugi na nagawa-gawa.
Ayun no.
30 lang tayo sariwa. Ilan be?
Magkano te?
Receipt 30, dalawa 50. Ilan? Dalawa?
Isa lang? Ah.
Ikaw?
Eh magkano te dalawang
Dalawang baso 50.
baso mo na.
Sa dilis magkano?
50 lang yan.
20? Ha?
50 raw.
Hindi, wag na. Okay na ako.
50 lang yan. Ilan?
Hindi ko maihaw yan eh. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs>
50, dilis, 50.
50 ang dilis. Magkano sa pusit kaya ni nanay?
Sabit, may sabitan ka dyan. 50, dilis.
Wala, magdidikit.
Pusit. Ihaw.
Thank you.
Eh magkano pusit mo, nay?
200.
200. 200 kilo ng pusit. Ikot tayo. Ha?
Lagyan na isang piraso para
Hindi ko kilala yan.
Yan o, yan yung sabi.
Tignan natin.
50, dilis.
Tanong, kalat ang dilis talaga ngayon. Nang? Tilapia. Tilapia buhay. Pusit.
Malulugi po kami.
Ah.
Ilan be? Kailan?
Tayo.
Ang gaganda ng isda ni Buddy, oh.
Sir, tapos sariwa sir, espada, maya-maya, lapu-lapu, bidilya.
Buddy, ang gaganda ng isda nito. Magkano dun sa...
Hello, Luz, kumusta Luz?
Kano?
Ano na, mukhang lumulobo ka ha.
Oo.
Hiyang ata sa ano, napapabayaan ka rin ba sa? Napabayaan ka sa kusina ata.
<laughs>
Pinabayaan ka niya. Lumulobo eh. Saan trabaho yun, Luz?
Ayaw niya ako magutom.
Ay, oo, maganda. Maganda, yan, maganda ano ka.
Magkano?
Saan? Espada, matalim yan. Matalim, espada.
Sari mo.
Dito, tingin lang lang sir.
Yan ma'am, pwede pang sigang yan. Kaso matinik. Ikot tayo. Sabi mo kay, paalam ka na kay Buddy. Buddy!
Okay, Luz, okay, okay.
Sige.
Oh, ano? Tandaan mo na mataba.
Oh. Dorado, mas pansisigang mo. Doon na lang sa dulo, doon sa kabila. Oo. Tayo sa kabila. Masikip dito. Sikip na, no? Kilala mo ba yan?
Oo, katrabaho ko sa Marcon dati.
Ah? Ah, okay. Eh, di meron tayong anuhan.
Ano siya dati, pro?
Itong ano, ano tawag dito?
Torsilyo.
Torsilyo. Magkano sa presyo niya? 300. Pwede yun pandaing. Kaya mo? Hindi mo kilala yun, no? Hindi niya kilala. <laughs> Ate, thank you, ah. Tayo kabila.
Wala, pikit mata ka talaga bumili kaya hindi ka magulam.
Ito tayo. Ang gaganda, oh. Wala po.
Ayun yung ano.
Doon sa kabila. Pusit, tsaka dilis. Dilis. Ang paborito ko si nanay. Dito ka. Dito.
Talagang 109. Tandaan, one word.
Si nanay, oh.
Dilis.
Wala nang timbangan mo yan. Libra-libra na po yan.
Gusto mo ba talaga ng dilis? <laughs> Gusto mo talaga ng dilis?
Ay, maganda kasi siya, maliit lang.
Ayan.
Magkano dilis?
Sandan ko isang kilo, ilan po?
Kalahati lang.
Kalahati lang, buddy.
220 yung
Magkano?
220.
220.
Sandaan po?
Isda. Hanap ako ng ano, ng pangihaw. Ito, dorado. Ay, ito.
300 po ang kilo.
Dorado. Ay, hindi.
Ulo po ng dorado, sir.
Dorado. Yung ganito. May
Ito po yung laman, ito po yung ulo ng dorado.
Ah.
Magkano sa laman?
Sa laman po, 300 po. Sa ulo po, 200.
Ito, puro taba-taba yan.
Masarap po yan, sinigang sa miso.
Iprito mo muna siya.
Mesa.
Ipaprito.
Piprito mo naman talaga eh.
Oo nga, ayan.
200 ang kilo.
Yan na lang.
Ito po. Isang kilo po, sir.
Apo.
Ay, isang kilo na. Okay na yan, sir.
Dalaway mo na.
Sinigang.
Ha? Isa lang.
Okay na yan.
Okay na yan, te. Pachap-chap mo nga, te. Okay lang.
Chop, chop.
Yellow pin mo.
Dalawa na lang yan, 300 ang kilo.
300 ang kilo.
Ano ba yung nandun kanina?
Yan, isang kilo.
Ano yun? Bonito yun.
Sobra pa. 200. Teka lang, ha.
Ay, tabi tayo. Bibili si tatay.
Kano dito?
300 po ang kilo sa buo, sir. 300 po dito, 240.
300.
Ano kayo? Pwede na to. Oo. Kalahati. Yung kalahati, pwede na isama doon.
Ito pa. Isang kilo din.
Papatosta ko na. Yung kalahati lang. No? Papatosta ko na.
Ay, mga te, ito na lang.
Te, pakilo mo nga tayo sa te.
Ay.
Diyan muna, te. Agoy, dalawa.
2 kilo kulang po. 600. Bawasan na lang natin 50. 550.
550. Pass mo na.
Ha?
Pass na.
<laughs> Masyadong malaki.
Masyado malaki.
95.
Hanap lang kami sa katamtaman. Bayaran mo na to, kay nanay. Ay, wala ka palang pambayad, no?
Di pa. 200.
Sa akin nga pala yung magbabayad. Hawakan mo.
Siyempre, si Fernando ang bumunot, diba, Nay, no?
Hawakan mo.
Oo. Di ba dapat yung babae ang ingat yaman, no?
Magkano yan to?
Pag bonus, akin.
200 lang po, sir. Thank you.
Wala po. Pili muna kami pagkain namin.
Hi!
Hey, thank you!
Apo, sige po, bye-bye.
Pula.
Boss, puset.
Pusit eh. Pusit.
Galing. Okay na po yan. Madam, dalawa.
Magkano raw ulit yan?
Magkano ulit yun, te?
440 po. 440 sana.
440.
Boss, yung ano ah, parting buntot ang part
May barya ako dito, yung 400. Ano yung may 400 dyan?
Mura kasi, sir.
Pakita ko lang sa'yo, very good slice para.
Ate, magkano kilo nito?
Mahal yata ang taas ng yellow pin ngayon.
Ewan.
Magkano, magkano?
Magkano daw?
300 po ang kilo.
300. Malalaki, no?
Bayad mo na.
Boss, abutin mo nga sa akin yun, boss. Yung plastic mo.
Pampano. Pampano. Tuna belly. Tuna belly. Ganda na ba talaga? Tapos na po kami mamili. So, balik na kami ng bahay. Kumuha lang tayo ng ano natin. Pang-ihaw. Ito. Ihaw. Ihaw tayo mamaya. Ayun, no? Yan. Yes, Mrs. Al, saan ka? Ayan ka. <laughs> Sakto lang, hindi katulad nung nakaraan.
Oo,
Daming ano, sobrang masikip. Ngayon, ano lang.
hindi mahulugan eh.
Ayun, sakto lang.
Ay, hindi niya na pinapay. Ah, pa-injection na niya na. Pa-injection na niya na.
Kano bigas ngayon?
Eh, bigas niya po.
Thank you, buddy. Meron na hapon. Bili kami. At ayun nga po, tapos na kami mamili eh. Uwi na. Uwi na.
Kailangan sili ah.
Closing na tayo.
Oo. Angko-angko.
Wow!
Dito mo ikara.
Magandang buhay po sa inyong lahat. Happy Sunday. Nakapagpalengke na ba ang iba? So, ayun, yun yung kaganapan dito sa palengke ng Subic. Uwi na po kami ni Mrs. At nagluluto. Ayun o, Hal.
Yeah.
Ay ka sa kanila.
Kano nagastos natin? 1,000?
Parang ganun. So, ayun.
<laughs>
Magandang buhay po ulit. Pauwi na kami.
Pakita natin yung 1,000.
Asan?
Gaano karami?
1,000? Hindi ko alam yung sa akin magkano yung sa wallet ko. Sabi mo 1,000. 1,000 lang sa'yo.
Hindi.
Oh, hawak mo. Hawak mo to. Wait lang. Magkano raw inabot? So, mag-compute tayo kung magkano inabot ng pinamili namin. Tingnan natin. Kaya mo pa, naalala mo pa ba?
Kasi 500 yung binigay mo sa akin.
Okay. Ito na.
So, yung 500, ito yon. Tapos, naglabas ka ng,
Saan yan? 500 yung... Ang 500 ni Mrs. itong gulay.
hindi, 300 lang yan eh.
Tama? 300. Tapos, ito,
Tapos, yung arosep, dilis, kasama yon.
sa 500.
So, 400 na yon.
Okay.
Tapos, may sukli pa ako dito sa bulsa ko eh. Tapos, kung dumukot ka ng 600.
Okay. 200 dun sa bangus.
Oh, tapos 400 dun sa, oo.
Tapos, 400 dyan sa ano, 600. So, magkano lahat? 1-1?
Mga ganon.
1-1 po ang pinamili namin ni Commander.
Dami.
So, ayan.
Ayan, oh. Ayan. Ayan pa, oh, sa sulok.
Ayun pa oh. Meron pa doon.
Ayan. Yan.
Ayan.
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 Oh. Ayan po, magandang buhay. Marami po salamat sa pagsubay-sabay sa amin. So muli, nagpapasalamat ako sa mga nanonood tsaka patuloy na tumatangkilik sa channel namin. Kahit na maliit, tuloy-tuloy naman. I hope nag-enjoy po kayo. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Ano yun? Ayan si Mrs.
Bye!
Oh. Ayun, gandang buhay po ulit. Ayan. Oh.
Bye! <laughs>